Hello, kumusta po? Guys, kapag napanood mo itong video na ito, please naman pakishare na lang po dahil marami pong matutulungan nito, no? Alam nyo guys, bagong taon, bagong strategy ng mga scammer. Sila ay magpapasa ng link doon sa timeline mo, no? Alam niyo ba, kapag ka pinasahan ka or nagpost sila ng something doon sa timeline mo at nakapublic po yun, diretso po mababasa po yan ng mga followers mo, mababasa po yan ng mga kamag-anak mo, ng mga kaibigan mo. Pwede sila mabiktima din. Hindi lang ikaw ang mabibiktima dito, pati yung mga followers mo. Magiging accessories ka dahil nakita nila doon sa page mo, nakakaengganyo ito ah. Ano kaya ito? Pwede kang manalo dito. Pag pindot nila ng ganun doon sa may kulay blue na yun, madadirect na sila doon sa scammer. So, delikado ito. Bago po natin simulan, no, shoutout ko po muna si Sir Ricky Abria. Salamat po sa pamamasyal sa aking mga videos. At saka si Ma'am Montipot, ayan, shoutout po sa iyo. Shoutout po kay Sir Nico Aguilar, thank you for sharing my reels. Mga Calixto Lucasa, shoutout po sa iyo. Salamat po sa pagre-react sa aking mga videos. Ayan. So ito na nga po yung sinasabi ko, no, yung bagong modus po ng scammer. Sila mismo yung magpo-post doon sa mismong timeline mo, no? Kagaya nitong nangyari sa akin. So try natin buksan itong si "You're invited to earn 30,000 bonus on your comment and share. Share and post." Ayan. Try natin buksan ito. Nakalagay doon, Meta Service System Facebook Report Team 2024. Magugulat ka talaga kasi 2024 eh. No? Tapos sabi dito sa taas, "Sign up for the performance bonuses to earn up to $30,000." Ang laki, no? Tapos itong link na yan, yung kulay blue na yan, yan po yung ingat-ingatan ninyo, huwag nyo pong mapindot. Kasi pag yan po ay napindot po ninyo, mabibitag na po kayo. Ayan. So ito po yung tinatawag na tagging. No? Ano ba yung tagging? Papaliwanag ko po sa inyo. Pag naka-public po yan, at automatic magpo-post na po yan doon sa Facebook mo, alam mo kung ano mangyayari. Makikita po yan ng mga followers mo, ng mga friends mo, ng relatives mo. So, hindi lang ikaw ang biktima dito, no? Hindi lang ikaw ang posibleng biktima dito kapag pinindot po nila itong link na yan. Kasi makikita nila, oh, "Sign up for the performance bonuses to earn up to $30,000." Ang laki, no? Nakakaengganyo, no? So, pati sila, pwede sila maengganyo at pwede sila mabiktima. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-public yung ating tagging. Public po natin, pero hindi siya agad-agad magpo-post publicly sa ating Facebook. So gagawin natin, punta tayo dito sa ating Facebook, no? Itong gamit ko ay Facebook page, pero sa Facebook profile pareho lang po ito. Pindutin lang po itong tatlong slice dito sa may parting kanan. Scroll down ka, hanapin mo po yung settings and privacy. Dito sa ilalim ng settings and privacy, pindutin mo lang itong settings. Scroll down ka ulit, hanapin mo lang itong audience and visibility. Sa ilalim itong audience and visibility, pindutin mo itong page and tagging. Kasi gamit ko page, so page and tagging. Pag profile, profile and tagging, no? So pindutin lang po itong page and tagging or profile and tagging. Dito po i-review na po natin who can post on your page. Okay lang na everyone, no? Kasama na rin dito si scammer, pwede siyang mag-post sa ating timeline. Ngayon nandito na tayo sa may tagging, no? Sa tagging, who can see post that you're tagged into your page. No, everyone sa akin. Ayan, so naka-everyone sa akin lahat, no? Ang ibig po sabihin niyan sa akin ay naka-public po lahat. Ngayon ang gagawin po natin para maiwasan po natin direkta silang makapag-post sa ating timeline, po tayo dito sa ilalim, no? Dito sa reviewing. Sa ilalim ng reviewing, ang sabi po dito, review post sa pinakababa, review post that you're tagged in before the post appear on your page, on your profile, no? Ang gagawin po natin, turn on lang po natin yan. Ayan. So naka-on na po yan. Marireview na po natin. Kapag naka-on na po yan, ganito po ang mangyayari. Papasok po yan dito sa ating notification. Hindi po siya diretsong papasok dito sa ating Facebook. Bagkus, dadaan po yan dito sa notification. At tayo na po ang magdidesisyon kung i-approve po natin.
Yan lang guys, no? Sana nakatulong sa inyo itong video na ito at kung nagustuhan nyo po, please like and share at mag-iwan na rin po kayo ng comment dyan sa ibaba. God bless po. Maraming salamat po sa inyo.